Public school teacher Kim Amigo Balanay, representing Quezon City.
Kasama na po natin si Teacher
King Balanay.
King Balanay.
Balanay, yeah.
Oh, ayan.
Ito po yung school namin, Ma'am Tenten.
Ah, okay.
Judge Juan Luna High School po.
Judge Juan Luna High School.
Ah, grade school po ang tinuturuan ko.
Grade school.
Grade ten student.
Grade ten student.
Yes.
Oh, how many years ka na nagti-teacher?
Ah, nag-start po ako ng two thousand eighteen until now po.
Ito sa eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, seven years.
So, mag seven years na po.
Medyo matagal na pala, ha?
Mag eight years. Yes.
Start mo, dito ka na nag-teacher.
Hindi po. Nag-private muna po ako.
Ah, private.
Yes.
So, bakit you private switching to public?
So,
What is the reason of that?
when I passed po the board exam, so nag-decided ako mag-transfer na po the public.
Oh. So, you're teaching English.
Yes po, I'm teaching English.
English. So, magaling ka talaga sa mga tsuktsakan portion.
I can, ay, hindi po ako sanay sa mga pageant. Actually, this is my first time na sumali sa Miss International.
Mm. First time to join ng pageant ng M I Q.
Yeah, and I, I really, oh, oh yeah.
First time.
Actually, nung nag-send po ako nung, na, ng application form, hindi ko po in-expect makukuha ko or matatanggap pa po ako sa, sa Miss International.
Application form. Mm. Uh, pero you have high hope sana na makuha or maging candidate man lang.
So, I, I, I pray po.
Can I just ask kung unang taon mo rito ay, are you a trans already or, or ano yon, gay man? Pa then nag-transition ka na to be gay?
Gay, gay po. Gay po. And then, after the pandemic, uh, doon na nag-decision akong mag-transition.
Okay. Oh.
So, ha- habang yung mga students here, yung mga kabataan na gusto, na nag-transition din, so parang nagugustuhan ko rin.
Oh.
Kaya sumasabay din ako sa kanila.
Ah, you, as a trans, is it you alone here in the Juan Luna?
Yeah, ako, ako lang po yung trans.
Ay, grabe ang pagtanggap nila sa'yo, ha?
Sobra po, sobra.
Mm-mm.
Kung
You must be very bright also kasi, kasi para tanggapin, di ba? It, it's hard na matanggap lalo na sa public school.
sobra.
In Thailand, probably it's okay. Marami ako nakikita.
Yes po.
But in Philippines, parang rare yata siya.
Yes po, Ma'am Ten.
Mm.
So, so, sobrang thankful din, grateful ako dito.
Isa ka sa mga nabash, you coming out of the Miss International Queen. What do you feel inside now?
Ako po ay sobrang blessed and sobrang grateful lang din po ako na isa ako sa mga napiling official candidates ng Miss International Queen Philippines. And sobrang dami rin pong uh, sumuport sa akin. Kaya sobrang motivated po ako na sumali.
This is your first time in trans pageantry, especially the highest rank of the trans pageantry, yun kagad ang pininturya mo. Why is that?
Sa local o sa mga barangay level po, hindi po ako gano'n talaga kasanay na, na sumali. At wala rin po akong idea kung uh, saan po ako mag-start, mag, mag-pa-register. Kaya po, etong uh, Miss International Queen, inabangan ko talaga.
Pinipare ko yung sarili ko na mag-apply. And luckily naman po ay eh, ito na po ako ngayon.
Do you have still time to read comments and bashings and mga salita na pinukol sa'yo? Na-hurt ka?
Ay, natural po na ma-hurt ako, pero uh, as uh, I think it as positive, uh, positively na uh, na, nagpa-motivate din po sa akin sila na yung mga bad comments nila to do more at mas uh, ayusin ko pa sa next na event na gagawin ng Miss International Crew.
Does it affect you and your family, sa school, yung mga students mo? How are they affected?
Hindi, actually hindi po sila, sila pa po yung nagbibigay sa akin ng advice na uh, sir, laban lang at uh, avoid mo lang yung mga bashers, hindi sila uh, hindi sila nakakatulong sa akin.
Hmm.
So, sila pa po yung nagtatanggol sa akin, kaya sobrang grateful din po talaga ako sa kanila.
Hmm.
Hindi po sila nag uh, sabi ng any bad sa akin. Talagang super motivate lang po sila sa mga uh, dahil sa laban ko po.
Oh, what's the reason of you joining a pageant? Ano ang main purpose mo of joining?
Uh, one of the reasons po why I joined because I want to inspire po.
Have you read about mga, may mga sinasabi dyan na you are not very much prepared yet for physically? Oh, what can you say about that?
Umpisa pa lang naman po at ini-introduce pa lang naman po yung mga candidates. So, I think mahaba pa po yung preparation. Uh, July pa po ang, ang coronation. So, I think uh, since I learned, I think dun sa mga bad comments nila, I think yun yung mga babaguhin ko, ayusin ko po.
Merong isa dyan na nagsabi, just because you can doesn't mean that you could. But uh, sabi mo nga, there's still a lot of time for you to prepare. What will be your biggest takeaway upon joining this?
I think yung marami lang talagang nagmamahal sa akin. Kaya po, sobrang gusto ko lang din pong galingan para sa kanila. Kasi I think dami, na, dami nilang gustong ilaban ko.
Higit sa lahat, ang pinaka nakaka um, amaze sa iyo, King, is that you have a very good credentials that parang people don't know. Sa introduction, sinabi mo na yon, pero in span of time, mas nakalimutan nila kung ano at sino si King, which is uh, you are a teacher.
Yes.
You are inspiration each and everyone. I think uh, it doesn't mean that you're joining a pageant is because of the physical appearance lamang ang ilalatag natin.
Yes.
But, but your credentials, I read one of your posts na parang hesitant ka na ituloy pa ang laban. Why is that?
Um, I want to be honest, nakita ko po yung mga candidates. Sobrang gaganda, sobrang, so parang bumaba yung aking uh, self-esteem. Pero yun nga po, ang dami talagang mga students, mga kaibigan ko, even my family, they are t- trying to tell me na ilaban mo yan, support kami. Kaya uh, nag-iisip po talaga ako na mahaba pa naman yung oras, marami pang prep, preparation and plan para uh, mapag-isip ko na talagang ito na, lalaban talaga ako.
Sinabi dito na hindi sapat ang pangarap lamang ang bitbitin sa isang uh, patimpalak ng kagandahan.
For me, um, pag may pangarap ka kasi, parang lahat, pag, lahat gagawin mo. Gagawin mong guman. Kung yan ay, y- yan yung basihan, gagawin mo. Mag, uh, papaganda ka, ipaplano mo ng maigi, yung, yung mga mali na na-experience mo before, aayusin mo siya para sa mismong laban, eh, ready ka na.
Sabi mo kanina, nakita mo yung mga kalaban kasi, di ba? So, that would be your boiling point para mas pagpursigihan pa. Maaaring hindi ngayon, but in due time, eh, di ba?
Oh.
Ma- maipo-prove mo sa tao na kung sino talaga si King Balanay. Maaaring, uh, sabi mo kanina, you're hurt, you've learned. What's your biggest learning? May, may we just hear kung ano po talaga ang natutunan mo sa eksperyensang ito.
I learned that I need to prepare a lot. Pag sasali ka or pag ikaw ay gusto mong makamit yung dream mo, talaga dapat mo uh, pagtuunan ng pansin, iplano mo, mag-prepare ka ng maigi, and uh, listen to the people, to their support, and yung mga advice nila.
Kaakibat po sa iyong lakbay ngayon, ang iyong pamilya, ang iyong mga co-teachers here, ang eskwelahang Juan Luna, at lalo na yung mga estudyante mo na nagmamahal sa iyo. Kasi I saw them writing down, congratulations, good luck, like that. So, is there any message you wanted to say to them?
Yeah, so yan po. Sobrang thankful. Salamat sa mga support ninyo, sa pagmamotivate. At sabi nyo, ilaban ko. At sobrang uh, grateful and blessed na lang na talagang uh, siguro dahil sa teaching, kaya madami talagang nagmamahal at sumusuporta sa akin. So salamat, maraming maraming salamat.
Lastly, ano po ang kahulugan sa'yo ng tunay na kagandahan?
Ang kagandahan po ay hindi po talaga sa physical. Yan po ay you're kind and you uh, you shared your respect to everyone. Yun po para sa akin. Respect, kindness, yun po ang kagandahan. Yung physical, siguro you're trying to improve it, pero para sa akin yung kagandahan talaga ay sa puso at saka syempre po sa ginagawa mong kabutihan sa kapwa.
Tama ang sinasabi ng iba na paghandaan ang isang malaking patimpalak o anumang larangan o iayon ang sarili. Ngunit tama din na walang masama ang mangarap o walang masamang mag-umpisa mula sa baba at gawin itong hagdan sa tagumpay. Tama na may opinyon ang lahat, may pananaw at may boses dahil karapatan ng bawat isa yan. Ngunit tama din na pera nila yon, pagod nila yon, at isang aral iyon sa buhay ng tao at gamitin itong sandata. Ang malaking tanong, ang panig ba na ito ay nakapagdulot sa atin ng kapatunayan, kagalakan, o kasiyahan? Naway imbes na ibagsak natin ang isang tao, tulungan natin itong itayo at ibangon. Mabuhay ang L G B T Q I A plus community.